Ay aba, mga langga, sigurado matulo gid ang laway mo sa ginobra naton nga kinilaw nga gulaman nga may paho. So mga langga, halin kita sa Barangay Kalmay sa banwa sang Janiuay, Iloilo, no? Nagkadto kita didto kay may ginbisitahan kita. Lantawa lang ila mga bibi.
Kwak, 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 kwak. Kwak, kwak, kwak.
Oh, kwak, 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 kwak.
Tumboy.
Manlangga ang huni isang bibi. So pasulod lang kita na namian kita sa mga greens nga makita nato.
Kaya ako sa first take.
May mga kabulakan pa diri oh, na. So maning alagyan pa kadto didto sa aton abyan o abyan sa amon nanay nga napatay sang bisita kasi namatyan mga langga. Kalang tablay lang mga kanal ba dumduman ko sang una gapanikop kami mga turagsoy, tilapia, kag haruan. So kada aga ko naman bugtawan mo langga kanami gid sang imo pamatyagan. Pagpapuli naton agyan naton diri sa may barangay Hinis Patag Janiuay, may baligya diri nga mga kwan, mga shells kag mga gulaman mga langga. So naghapit kita diri.
100. Ay, di, nakasandad kami.
Ay buto.
May kwan may
Ay, ano ko durong 100?
kilo.
Ito ko namin ko.
De?
Gulaman niya.
Tag 20 na kung
May paho man daw, mayo ka may paho.
40 ra no.
Ay, isang kilo? Oh, kumalaw.
Noy, 3 kilo, isa ka kilo, noy, ang 100. 20 pesos ang amon. 20 niya. 20 lang kamay. Ano na?
Ay, gaduro, laway mo.
Yaton.
Ano gani ka man? Ano dyan gani ka na nanang?
Why?
Tuway, pira dyan? 80. Mabakal mo ko ni Guray. 100 man niyo. Ay. Ano gani nga lugar na din ang barangay? Sa Ines Patag, mga langga, may baligya ng mga shells, kag mga gulaman. Nami ikilaw ang gulaman. Butangan sang paho! Nami ko lang na nanay, buto man.
Di po tara naman may kuha na siya na capture siya.
Toto, alika. Ay, buto! Eh, nawala. Toto nawala ang buto. Oh, wala ang buto. 50 lang ito, oh. 50 pesos. Saka mo sabaw. So pag-abot naton langga sa balay, ara ginahugasan na naton dayon ang aton nga gulaman para syempre mangin malimpyo siya, no. Gin running water lang naton siya, baw lang taon maka preska-preska sa mga gulaman. And then nagkihad na kita sa aton nga mga aromatics, may ahos kita, butangan ta luya para makuha ang langsa, syempre may bombay pangpahamot kag katumbalaba ni langga pangpagana na siya.
Tako? Di. Ginanaw.
So kay wala kita sang raspador, ginobra naton syempre tinidor ang aton nga ikuskos sa aton nga paho nga inuglakot naton sa gulaman. O di bala, para-paraan lang yan mga langga. So amo na ning aton nga mga ginkihad, no, Tik-tik nga mga aromatics ug ingredients. So bago nato na i-timplahon ang atong gulaman, i-blanch nato na isang bukal-bukal nga tubig, mga 2 minutes. Okay na na siya, langga, para nga maluto siya gamay. Then of course, strain naton para makuha ang sabaw nga halin didto. And then amat-amaton na naton kabutang, unahon naton ang pako para nga siyempre magkagat gid ang aslom langga. And then ang aton nga mga panakot nga mga kahang pampanamit kag pampagana. Wow! Hindi ito katulo ang laway ko, mga langga. Siyempre, hindi madula ang ibutang naton ang langgaw halin ni kay Bok Cesar. Si Bok Cesar, no? Salamat gid sa langgaw mo nga ano pa na sini, nga dalisay kay sobra na siya katuig kag tunga ang iya edad. So yan, lugay-lugayin lang natin, langga, sangkot-sangkutin, hasta magsirinamo ang kanyang mga panakot. Lagyan natin rin ng sugar para may tamis na ng konti. Katulad, kasing tamis ng iyong pagmamahal. Siyempre, mga kabitsin, lagyan natin ng vetsin na konti lang para magbalanse ang kanyang sabor. So yan ang aton nga finished product. And of course, ginbakal man kita green shell, so hugasan naton anay, langga, ang green shell kag sige nasimutan na inang mo isa-isa kay basi bala kung may patay, di maimpon sa didto sa mga good ones kag magbako ang imo nga linuto. Siyempre, laktan naton sang luya, mga bombay naton, kamatis, kag ahos, no? Nga aton mapanakot, then gisahon naton ina din, langga. So ginbutangan ta lang butter nga gamay, kag tapos mantika para nga maghamot-hamot, and then butangan naton ang aton nga green shell, kag lugay-lugayon gamay, kag butangan naton sang mga katumbal, kag tanglad, mga langga, kag takluban. Hasta nga magnganga, magbika-bika siya. Kay man, mga langga, kung magbika-bika siya, luto na na siya. Yan na, makaon na kita sa aton nga linuto. Amo na akon nga share sa inyo subong. That's it for today. Okay, bye!